Okay, ito na nga, bago natin, ah, bago tayo umuwi ng probinsya, bago tayo muli sa bukid, bundok, <laughs> sa probinsya ng Davao Oriental. Pero I love Davao Oriental. I love Mati City, napakagandang lugar. At kung gusto mo mag-refresh, punta ka na sa Mati City. <laughs> Char lang. O, di ba? Totoo yun, gaga. Tanga ka, mas tanga ako. So, wala nang daming pera. Puntahan na natin ang rooftop. Oo, eighth floor, go.
Going to third floor. Closed.
So, ito na nga, papunta na tayo sa eighth floor. Puntahan natin kung anong meron doon. Diyos ko dahil, oo, sayang yung binayad natin na hindi natin explore kung anong meron dito sa hotel na to. <laughs> Pero itong hotel na to, kakaano lang, parang bago lang natapos kasi marami pang kulang-kulang dahil yung furnish nila. <laughs> Nakakaloka. Pati yung elevator, parang may cover-cover pa sis. Di ko alam kung ano ba, ewan ko basta. Ay nako, oo. At least okay lang, nakamura naman eh. Wala nang problema yan. Basta importante malapit lang tayo sa hotel. Ah, hotel, I mean airport. Oo, kasi nga, dahil grabe, wag mo underestimate ang traffic sa Manila bayot. Baka pagdating mo dun, dahil sa airport, <laughs> naiwan ka na aeroplano. Anyway, nandito na tayo ngayon sa rooftop. O, pak, di ba? O, ang daming skycraft. Ah, skycraft ah. Ang dami sis, nakakalula. Alam mo, takot pa naman ako sa ano, matataas na bahagi. So, alam mo pa, <laughs> nung sumilip-silip ako dyan dahil naloka ako sis. O, ito na si Mama Pak, nag-reminiscent. O, ayan si Mama. O, ano ginawa mo dyan sis? Parang huwag ka tumalon dyan, bayot. Ah. Loka ako dyan sis. <laughs> So, parang senti ang lola mo ngayon. Nakatingin lang sa mga matataas na gusali. O, ayan na. So, yung nasa tapat, yun yung bandang ano, ah, ano yan, tawag ito, parang Makati City. Oo, di ba? Nandyan kasi yan eh. Parang Global City. O, ang dami kasi mga skyscraper, matataas na gusali dyan sa Makati City, sis, lalo na sa Global City. Yes. So, ito yung ano, <clears throat> sorry. Ito yung aura, ito yung itsura ng Manila, Metro Manila, paggabi day. Lalo na pag nasa aeroplano ka sis, makikita mo pa ng mga, ano, mga, ano tawag nito, mga santelmo. <laughs> Yung mga ilaw dun sa ano, sa itaas. Oh, ito yung, parang ito yung Makati City yan, oh, yung sa harapan dyan. Ang daming nagtataas ang gusali sis. Pero natatakot talaga ako dito kasi alam mo bakit? Takot talaga ako sa matataas na bahagi, nakakaloka. Alam mo, pag tumingin nga ako dyan, eh, nakahawak ako at saka para akong nalulula, sis, para akong higupin sa baba. Nakakaloka, di ba? Ewan ko, awkward. Takot talaga ako sa mga matataas na gusali. Ah, matataas, I mean, matataas na mga bahagi ng ano. Basta yun na yun, Diyos ko. Di ko alam yung phobia ang tawag. May phobia ang tawag dun, yun. So, ngayon, di ba? So, explore muna natin ang building, ang aming hotel na nabook. Kasi nga, ma- bukas is a flight na namin. Kailangan natin umuwi ng probinsya kasi dahil mamumulubi tayo dito, sis. <laughs> Diyos ko na, gastos na gastos kahit anong ke-, konting kembot ba yun? Kailangan kang gumastos, sis. Nakakaloka. So, dapat pag nandito ka sa Manila, marami kang pack up, marami kang back up money ba yun? Kasi pag wala, bakla, mamulubi ka. Saan ka matulog? Sa kalsada, magkarton ka. <laughs> Para kang balo dun, day. Sipas-sipa kalata, sis. So, mas mabuti na lang. May pera itong kasama ko ba yun? O kung wala, doon na kami siguro natutulog sa bangketa, doon sa ano, sa mga kalsada, tabi ng mga badyaw. <laughs> Anyway, ang hotel nito ay, ang tawag sa hotel na to, Oyo Hotel at saka magka, ma, isang building lang to eh, Oyo Hotel at Red Doors. So, tinatawag siyang Central Hotel. So, dalawang hotel ang nasa loob ng building. So, yon. Actual, actually, uh, sa tingin ko, itong hotel na to, kaka, ano lang to eh, kakatapos lang. Kasi marami pang kulang-kulang dahil. At saka, yung furnish nila, pangit. <laughs> Char lang. <laughs> Feedback, oo, diba? So, uwi na tayo kasi parang inaantok na din ako. Bababa na tayo doon sa third floor. So, yun na, bababa na tayo sa third floor kasi we need a rest na. Kailangan natin tulog. Dapat fresh pagdating ng airport kinabukasan, o diba? <laughs> So, fresh lang. Walang beauty. <laughs> Char lang. So, we need a beauty rest. So, to, let's go, let's go, let's go. Mga kulong on at magi pang guni-guni, ango-ango kong friend. So, tara na, puntahan na natin. Actually, may ano, may isang grupo doon banda sa kilid na parang mga Thailander kasi uh, yung mga ano nila, mga accent nila at yung salita nila, no, yung mga ano, yung mga, yung mga ganyan-ganyan, basta yun na yun, yung parang accent nila parang pang Thailand. So uh, siguro nga Thailander yun. Mo sa kanila may bata babae at saka yung bakla, oh, di ba? <laughs> Chismosa. So pasok na tayo sa ano, sa elevator. Oh, sige, pindutin mo na sis yung assist, third floor. Punta na tayo ng third floor. Kailangan natin mag-rest by you. We need rest. So, ayan, di ba? Pak. Oh. Actually, yung feedback ko dito sa hotel na to, oh, ang pangit lang sa kanila yung wifi nila, sis. Nakakaloka sis, pawala-wala, dahil. Hindi katulad nung binook namin pinakaunang hotel yung sa Glory sa Quezon City. Dahil napakalakas ng wifi bakla. Pero dito, bayot. Nagkamang bayot ang wifi bayot. Mura jud kang nagdata dahil. Pati pag mag-data ka bayot, walang signal sis sa loob ng ano, ng uh, ng room, ng hotel. At saka, nakakaloka yung wifi lang hindi nakaabot ng toilet. <laughs> Ewan ko, ilang M B lang yun siguro nakakaloka sis. O, di ba? Ang, ang, ang gusto ko lang dito is ito, oh, ito, yan, yan. Yan lang talaga ang nagustuhan ko dito <laughs> sa hotel. Yung ano nila, mga interior, interior design, yung mga uh, ganyan painting, ganyan lang. Pero ang, ang lahat and the rest is pangit yung ano nila, yung basta hindi pa na-furnish yung mga pintura, yung wall nila. Parang basta kakatapos lang dahil. Ewan ko bakit nag-operate sila, eh hindi pa tapos-tapos dahil hindi pa patapos-tapos, nakakaloka. Ewan ko basta may ari ito. Ewan ko, basta yun na yun, o diba? So, pasok tayo ng ano room, daming bera na, antok na ako, napagod na ako sis. So, hi, I need a rest. I need a beauty rest for tomorrow's, ano, departure, departure. For tomorrow's, ano, uh, flight going to Davao City, then down to Mati City, which is our province, our city, a beautiful place, Mati City. Walang, why makalupig bayot sa kalinot sa Mati City, oh. So, guys, thank you for watching. I want to sleep. Bye-bye. See you. Update.